Abala ngayon si Michelle Dee sa El Salvador para irepresenta ang Pilipinas sa paparating na Miss Universe twenty twenty-three Coronation Night. Matapos niya makoronahan, ay naging abala na si Michelle sa mga kaganapan bilang Miss Universe Philippines twenty twenty-three. Ating balikan ang kanyang mga ginawa bago niya sungkitin ang Miss Universe crown sa taong ito. The Philippine Showbiz List presents Mga Ganap ni Michelle Dee bago ang Miss Universe twenty twenty-three Coronation Night. Proud. Matapos niyang makoronahan bilang Miss Universe Philippines twenty twenty-three, nireveal ni Michelle sa publiko ang kanyang sexualidad sa espesyal na issue ng Mega, kung saan inihayag niya na siya ay isang bisexual. Ang Pride Month naman ng taong ito ay may espesyal na kahulugan kay Michelle dahil ito ang kanyang unang pagdiriwang bilang isang bukas na bisexual na babae. Mula nang magpahayag si Michelle tungkol sa kanyang kasarian, patuloy niyang ipinapakita ang kanyang presensya sa iba't ibang kaganapan kaugnay ng Pride Month. Siya ay nakitang kasama ang mga member ng Drag Race Philippines at nagpakita rin sa Pride March na inorganisa ng Quezon City. Nakilahok din si Michelle sa mga pagdiriwang ng Pride Month sa tahanan ng embahador ng U S sa Pilipinas. Hindi nag-atubiling ipakita ni Michelle ang Pride flag sa pagdiriwang ng U S Embassy para sa Pride Month. Kasama niya kanyang bestie na si Rhian Ramos sa isa pang pagdiriwang na inorganisa ng Love Yourself P H, kung saan sila ay nagserenade sa mga naroroon. Si Michelle ay kasama rin si Kalad Karen habang nagmarcha sa Pride March sa Quezon City. Nakipagkita rin siya kay dating Miss World Megan Young na inorganisa ng Quezon City. Nangako si Michelle sa kanyang mga tagahanga na hindi lamang ang bandila ng Pilipinas ang itataas niya sa patimpalak ng Miss Universe, kundi pati na rin ang watawat ng L G B T Q I A plus community. Events. Sa mga hurado ng ginanap na Miss Filipina International sa U S, naroon din si Michelle Dee. Ang Miss Filipina International ay ginanap sa Beverly Hills Hilton, U S, kung saan dumalo ang thirty-five na magagandang kandidata. Si Michelle din ay dumalo sa mga pagdiriwang ng Kadayawan Festival ngayong taon sa Davao. Philippine Air Force. Bukod sa kanyang paghahanda para sa Miss Universe twenty twenty-three, nagsimula na rin si Michelle sa kanyang pagsasanay upang sumali sa Philippine Air Force. Sa mga larawang ibinahagi ng organisasyon ng Miss Universe Philippines noong September one, makikita ang beauty queen na mayroong kasama ng mga military officer. Sa ilang larawan, makikita si Michelle na may suot na military camouflage cap.
Foundation. Si Michelle ay naglunsad din ng kanyang sariling foundation, ang Global Spectrum Initiative o G S I. Na-inspire na kanyang dalawang kapatid na may autism spectrum si Michelle at isa siyang strong advocate ng kaalaman ukol sa autism. Matagal na siyang partner at goodwill ambassador ng Autism Society Philippines. Ang kanyang foundation ay nakatuon sa pagbuo ng isang mundo kung saan mahalaga ang pagiging kasali para sa lahat. Layunin nito na lumikha ng matatag na komunidad na nagtataguyod ng pagtanggap at lumikha ng isang sanctuary para sa mga individual na may autism spectrum. Ang G S I ay magbibigay din ng mga dekalidad na mapagkukunan, guidance counseling at mga programang pang-edukasyon at magtatag ng espesyal na mga silid para sa pag-aaral, sensory stimulation, mga gawain pang-occupational at socialization. Noong Philippine Blockchain Week twenty twenty-three, nagtanghal si Michelle upang pag-usapan ang kanyang advokasya at inilunsad niya ang isang espesyal na koleksyon ng non-fungible tokens o N F Ts mula sa Filipino artist na si Marius Black upang makalikom ng pondo para sa kanyang foundation. Ang mga kita mula sa koleksyon ay gagamitin upang itayo ang unang Spectrum Sanctuary sa Pilipinas na nag-aalok ng mga makabagong pasilidad na nakatuon sa mga pangunahing pangangailangan para sa pag-unlad sa pag-aaral. Military Reservist Training. Si Michelle ay dinagdagan ng isa pang titulo ang kanyang pangalan sa pamamagitan ng pagsasanay bilang isang military reservist. The best way to find yourself is to lose yourself in the service of others. Yan ang sinabi ni Michelle sa isang post sa Instagram na nag-quote kay Mahatma Gandhi. Palaging pangarap niya raw talaga na maging isang civilian reservist na para sa kanya ay isa sa mga pinakamataas na anyo ng pagmamahal sa iyong bansa. Ayon sa Philippine Air Force, ibinigay kay Michelle ang isang Certificate of Attendance para sa kanyang pagdalo sa ilang sesyon ng kanilang Basic Citizen Military Training. Official photo for Miss Universe twenty twenty-three. Noong October seven, ibinahagi ng beauty queen na si Michelle Dee ang kanyang opisyal na headshot na larawan para sa patimpalak na Miss Universe twenty twenty-three. Ayon sa kanyang caption sa post, "Here we go, Philippines." Sa larawan, makikita si Michelle na fierce sa kanyang puting bodice na may kasamang mga gintong perlas. Sa mga komento ng post, nagbigay ng papuri ang iba't ibang mga kapwa reyna na kagandahan tulad nina Catriona Gray, Pauline Amelinckx, Samantha Panlilio, Hannah Arnold at Katarina Rodriguez para sa headshot ni Michelle. Hiniling din ng kinatawan ng Pilipinas ang suporta ng mga tagahanga ng patimpalak at kanyang mga taga-suporta na bumoto para sa kanyang larawan sa pamamagitan ng website o app ng Miss Universe. Sa opisyal na bio na itinala para sa patimpalak, nailista ang mga tagumpay ni Michelle bilang isang negosyante, advocate, actress, at beauty queen, kabilang ang kanyang panghabang buhay na misyon na itaguyod ang pagtanggap sa autism.
Send-off. Sinamahan naman ng mga passionate supporters si Michelle sa kanyang send-off sa N A I A Terminal one patungong Los Angeles at El Salvador. Siya nagdala ng kamanghamanghang porma, isinuot ang isang tailor-made na denim ensemble na simula pa lamang ng kanyang mga cutting-edge na outfit. Si Michelle ay pumili ng custom-made denim pleated tailored dress na disenyo ni Vin Orias mula sa kanyang Spring-Summer twenty twenty-four collection. Kasama nito ang mga strappy heels mula kay Jojo Bragais at ang tanyag na pamana brooch at perlas na hikaw mula sa Jewelmer. Sa mga patimpalak, kadalasang inaasahan ng mahabang buhok at tradisyonal na may Barbie girl vibe na may kakaibang estilo, ngunit si Michelle ay tinahak ang ibang landas. Sa kanyang biyahe sa eroplano, mas pinili ni Michelle ang isang mas komportableng kasuotan, isang dark brown hoodie na isinuot niya kasama isang pares sa bootcut na jeans mula sa H and M. Michelle Dee in El Salvador. Ligtas na nakarating si Michelle sa El Salvador bago ang Miss Universe pageant. Suot ang kanyang buong denim na kasuotan kasama ang kanyang Miss Universe Philippines sash, ibinahagi ni Michelle ang mga larawan ng kanyang pagdating sa El Salvador noong November four. Nag-post din ang Miss Universe Philippines Organization ng isang video kung saan ibinahagi ni Michelle ang mga bagay na kanyang inaasahan sa nalalapit na patimpalak. Registration and fittings. Noong November five, twenty twenty-three, nakompleto ni Michelle ang kanyang official registration para sa patimpalak ng Miss Universe twenty twenty-three at nakasuot siya ng isang kamanghamanghang kasuotan na dinisenyo ni Jess Cerezo. Kasama sa kanyang outfit ang isang draped crop turtleneck top na pinares ng isang skirt na may snakeskin print. Ang mga final touch sa kanyang kasuotan ay binubuo ng mga napakagandang statement earrings mula sa Kataw, isang pares ng Rabia heels mula kay Jojo Bragais at isang stylish na Fendi Graphy bag. Pagkatapos sa kanyang registration, nagtungo si Michelle upang piliin ang kanyang damit mula sa Clarice Designs para sa opening number ng Grand Coronation Night ng Miss Universe twenty twenty-three. Napili niya ang Clarice three zero two seven three na damit na may kahanga-hangang asul na kulay at nilagyan ng mga sequins at kakaibang mga flower appliques. Resort wear. Sa ikatlong araw, November six, twenty twenty-three, agaw pansin si Michelle sa kanyang resort wear attire, isang Diana wave dress mula sa Malca. Eleganteng pinaresa ni Michelle ang green flowy dress kasama ang isang rattan bag mula sa Oria Studios at sinamahan ang kanyang porma ng isang pares ng nude strappy heels mula kay Jojo Bragais. Exploring El Salvador. Noong Martes, November seven, sumama si Michelle sa isang out-of-town tour sa El Salvador at isang photoshoot kasama ang anim pa mga kandidata ng Miss Universe. Ang grupo ay naglibot sa magandang Playa Maculis. Nagbiyahe sila gamit ang helicopter at nagpapakasaya sa ilalim ng araw sa isang pribadong yacht. Si Michelle ay nagsuot ng summer vibes dress mula kay Angela Taloza, dala ang isang bag mula kay Mark Baumgartner at may mga alahas mula sa Jewelmer. Pagkatapos, siya nagpalit ng brown swimsuit para sa yacht ride.
Surfing Day. Si Michelle ay naghanda para sa isang araw ng surfing sa kanyang stylish na outfit of the day habang inililibot ang Surf City. Ang aspiring Miss Universe ay umariba sa isang pastel blue Helen P. swimsuit na ipinares sa kahanga-hangang crystal mesh cover-up na dinisenyo ni Ulysses Caragayan. Upang pagandahin pa ang kanyang porma, nagdagan pa niya ang kanyang sarili ng isang pares ng ginto na earrings mula sa Kataw, dala ang kanyang Solihoya bag na handa para sa beach mula sa Oria Studios at elevated siya dahil sa kanyang nude strappy heels mula kay Jojo Bragais. Hint on national costume. Kamakailan lang ay nagbigay naman ng hint si Michelle sa kanyang mga taga-suporta tungkol sa magiging itsura ng kanyang pambansang kasuotan para sa nalalapit na Miss Universe. Sa kanyang Instagram broadcast channel, ipinadala ni Michelle ang isang link patungo sa isa sa kanyang mga pinakabagong post at sinasabi na ito ang kanyang NatCos Hint one. Sa post, ibinahagi ng kinatawan ng Pilipinas ang mga video mula sa kanyang pagsasanay sa ilalim ng Basic Citizen Military Training ng Philippine Air Force. Ayon sa caption, I hashtag love the Philippines and I will do everything within my capacity to show that. Sinabi ni Michelle na kanyang puso ay para sa mga taong nag-aalay ng kanilang buhay upang protektahan at itaguyod ang Pilipinas.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!